Pinuri ni Pangulong Bongbong Marcos ang development ng binubuong South China Sea Code of Conduct sa ginawang ASEAN-China Summit.
Sa ASEAN-United States Summit naman, nagpasalamat si P B B M sa pagbuo ng Spirit of Camp David o pangako ng U S, Japan at Republic of Korea na panatilihin ang seguridad sa Indo-Pacific region. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Usapin sa South China Sea at kapayapaan sa rehiyon pa rin ang naging sentro ng mga pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN and Related Summit sa Jakarta, Indonesia. Sa kanyang intervention sa ASEAN-United States Summit, nagpasalamat si P B B M sa pagbuo nito ng joint statement o Spirit of Camp David. Yan yung pangako ng U S, Japan at Republic of Korea na panatilihin ang seguridad sa Indo-Pacific region.
The statement opposes any unilateral attempts to change the status quo in the waters of the Indo-Pacific and the militarization of reclaimed features in South China Sea. It as well expresses concern for the continued illegal, unreported, and unregulated fishing that affects our fisherfolk.
Sa poolside meeting nina Marcos at U S Vice President Kamala Harris, nagkasundo rin sila sa pagpapalalim ng relasyon ng dalawang bansa pagdating sa commercial at economic cooperation. Muli rin tiniyak ni Harris ang ironclad commitment para sa malaya at payapang Indo-Pacific region. Samantala, sa ASEAN-Canada Summit naman, kinilala ni P B B M ang hakbang ng Canada sa pagsusulong ng maritime security sa rehiyon.
We recognize Canada's role in promoting maritime security and safety in the region. We welcome Canada's continued engagement through capacity-building programs, specialized and skill-based training to counter traditional and emerging threats.
Bukas daw ang ASEAN sa inisyatibo nito pagdating sa training sa smart border patrols, pagtugon sa krimen at terorismo at military-to-military capacity building. Nagpaliwanag naman ng D F A sa baliktad o inverted flag ng Pilipinas habang nagpupulong sina P B B M at Canadian Prime Minister Justin Trudeau. Honest mistake raw ang nangyari at wala itong kaugnayan sa kanilang protocol officers. Muli namang nanindigan ng Pangulo na patuloy na ipatutupad ang international law at UNCLOS sa South China Sea sa ginawang ASEAN-China Summit. Pinuri rin niya ang progress sa binabalangkas na Code of Conduct. Ngayon ang huling araw ng ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.